Breaking news! Hi na naman si BBM! Ano na naman kaya ang pumasok sa isip at bigla na lang nagkaroon ng ganitong desisyon? November 15, mariing itinanggi ni Executive Secretary Bersamin ang mga kumakalat na chismis na siya ay magre-resign na sa kanyang pwesto. Tila sigurado pa siya sa kanyang mga binitawang salita na mananatili siya sa gabinete ni Marcos. November 18, sinabi ng fake news peddler na ito na nag-courtesy resignation daw si Bersamin out of delicadeza. November 19, nagulat na lang si Bersamin sa paggising niya, wala na pala siya sa pwesto. Kawawang mama, hindi niya alam na nag-courtesy resignation siya. Sabog na ba kayong lahat dyan? Nag-session na naman kaya sa palasyo? Kaya ang lakas ng mga trip nyo? Dapat talaga kayong murahin ng taong bayan kung ano-ano pinaggagawa nyo dyan. Hit like and follow kung gusto nyo nang mag-resign si Bongbong Marcos.
Boses ng Kalye.